Hi everyone! Ayan, pag-usapan natin ang stars natin. So, ito ang aking compute, computation sa mga stars natin. Kung halimbawa, makakakuha tayo ng uh, stars sa ating mga audience o mga viewers natin na halagang ten thousand four hundred forty-nine, equivalent ho siya sa one hundred four point four nine dollars. So, pwede na ho natin siyang mag-claim at ma-pay out ang ating mga uh, stars kasi nakakabuo na tayo at nakakaipon na tayo ng one hundred dollars. Dahil kung hindi ho tayo o ng one hundred dollars sa loob lang ng isang buwan, hindi po natin yan ma-pay out, hindi natin ma-claim ang ating mga stars. So, ang mangyayari ho yan, iipunin ho natin yan hanggang sa makabuo tayo ng uh, one hundred dollars. Pwedeng next month o di kaya another month naman or next month ulit, apat na buwan, limang buwan. So hanggang sa mabuo natin yan bago natin makuha at ma-claim ang ating mga stars. So swerte natin kung meron tayong uh, mga mabubuting tao, mababait na viewers, audience na magbibigay sa atin ng tig one thousand stars. Sa sampung yun, sa sampung katao, tig one thousand stars ang ibibigay natin sa ibibigay nila sa atin. So swerte natin yon, makakabuo tayo ng one hundred dollars, o diba? At hindi ko pa nararanasan <laughs> yon. Ayan, sana soon. Ayan, mangarap na lang tayo nito. Wala namang bayad mangarap, diba? O diba? <laughs> So yun, ang ten thousand, ang katumbas ng ten thousand stars, katumbas naman niyan ay ten thousand pesos plus ho yun. So, uh, lagpas ten thousand pesos ang ten thousand stars. So, ang five, uh, one hundred dollars naman na stars, ang katumbas naman nun, equivalent naman nun sa Philippine money ay uh, five thousand plus na uh, five thousand plus pesos ho yung one hundred dollars. Kasi i-multiply ho natin siya sa fifty-five pesos. one hundred dollars times uh, fifty-five pesos. So, equivalent ho nun ay five thousand five hundred pesos ho yun. So, sa halagang ten thousand pesos na stars, kalahati lang ho ang mapupunta sa atin. five thousand pesos lang ho yun. Yung kalahati naman, doon sa Facebook ho mapupunta kasi negosyo din nila yon. So, diba? Ang saya, diba? <laughs> So, yun nga. Sana nakuha nyo. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching.